Yo, what's up? Uncle Cet TV. Welcome na naman sa panibago natin vlog. Dito tayo ngayon guys sa palengke ng Olongapo, dito sa Bahac.
Dito.
Dito tayo namili guys ng isda.
Ito bahak.
Ito nga, tapos na tayo mamalengke na at maggrocery naman.
Eda. Tayo Guys, andito na tayo sa Royal Freeport Zone. Dito na tayo namili ng mga iba pang kulang na pinabili nila. Kala mo talaga sa akin eh.
Hindi nyo alam na pag-utusan lang. Ito at bayaran na. Madam, saan ka na?
1 hour later.
Ito na nga, pagkatapos namili. Ito at nakapagluto ka agad. Okay pa naman BP ko guys, kaya carry lang to.
Sabayan pa ng hinihiwang salmon.
Sashimi, yum yum yum.
Balik naman tayo dito sa hipon.
Tingin-tingin lang muna tayo guys.
A few moments later.
Dito tayo ngayon sa Subic. Papunta tayo ng All Hands Beach. So, nakita nyo yung preparasyon. So tignan na lang natin doon mamaya. Kita-kits na lang mamaya. Bibili lang tayo ng ibang mga kailangan pa. Punta tayo ng SM. Pipick upin lahat ng order. So kita-kits na lang mamaya. Bye-bye! Kasama nga pala natin si Kuya Gab at saka si Tita Carla. See you na lang mamaya. Bye-bye!
Nandito tayo ngayon guys sa SBMA na kung saan
Nagkalat pa rin yung mga unggoy. Ay, ito, tingnan nyo, tingnan nyo. Meron dito. Ayun, ayun yung unggoy, oh. Ayun. Ayun yung nagdadrive. <laughs> Nagdadrive pala yung unggoy. Hindi makita sa daan eh. Nakasakay palang kotse.
para pala sa mga first timer na magdadrive dito sa SBMA, follow nyo lang yung traffic rules, tapos first stop, first go.
First, ganun lang.
Dito na rin tayo sa SM. Ito na ating nakuha yung cake na in order.
Balik SBMA na ulit tayo. OTW na tayo papuntang All Hands Beach. Alright. Dali naman itong matuntun gawa ng maraming signage na makikita papunta doon. O di naman kaya kung may data kayo at meron kayong navigation apps.
Siguradong hindi na kayo maliligaw.
Malapit lang ito sa airport ng SBMA. Kaya siguradong napakadali mo lang siyang matuntun. Ito na nga, tandirito na tayo. Ibaba lang natin itong mga gamit natin.
Pagpasok mo pa lang guys, parang gusto mo na kaagad maligo sa init ng panahon. So hanapin na muna natin yung cottage natin guys para may baba yung mga gamit. Ito atin na nakita. Time for ihaw-ihaw na muna tayo guys.
Buti na lang at nabaon ni Kuya Gabi tong blower. Hindi na tayo nahirapang magpabaga pa.
Hugasan lang natin tong nabiling isda kanina.
Konting hugas lang kasi nalinisan naman na yan kanina. Ihaw-ihaw na! Ito na mga lods, nangangamoy na siyang nyam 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 na to.
Talaga.
Prutas-prutas muna tayo dyan. Iwas high blood pa. Buti na lang at dumating si Ate Marie na isa ring bihasa sa larangan ng pag-iihaw. Kahit anong ipaihaw mo dyan, sigurado. Kanina sa tuna tayo. Dito naman tayo sa Blue Marlin.
Dito naman tayo sa lechon, ating pakinggan yung lutong ng balat niya at sabay-sabay tayong ma-high blood.
Excuse lang ha, baka matalsikan kayo.
Oh my God. Oh my God.
Para balat lang na high blood na kayo, oh.
Grabe din tong lechon na to guys, tunog pa lang maha-high blood ka na. The best talaga tong lechonan na ito dahil talagang sulit ang bayad mo. Okay, tayo na't explore ng ganda ng All Hands Beach.
So sayang nga lang guys, hindi natin mapapanlipad si droning kasi bawal daw guys. Nagtanong tayo sa lifeguard kanina, eh malapit kasi ito sa airport kaya hindi siya pwede, not allowed. Sayang. Pero at least oh, makikita naman natin kahit paano. Pagpasensya nyo lang kung ano may share natin guys. Siguro pahinga lang sandali dahil medyo nainitan tayo kanina, nag-ihaw-ihaw tayo. Ito lang ang maganda dito, hindi siya lumalakas yung alon. Never ko pa nakitang lumakas yung alon dito. Pang pamilya. Sige, wag na tayo magpahinga pa. Tayo na't maligot, mainit din naman yung dagat. Tara na guys, ligo na. Bye bye you.
Silipin na rin muna pala natin yung mga bata sa kwarto at mailagay din natin yung ibang gamit.
So check natin yung room, kung paano ang room nila dito.
Ingay nila.
Ingay nila. Oh, dahan-dahan lang, baka kayo mahulog dyan ha. Oh. Ha? Na-rock and roll na sila.
Hi mga tol!
So ilalagay na natin itong mga gamit natin dito bago tayo maligo. Ito palang room na ito, good for 10 pax. May tatlong AC, dalawang TV, dalawang CR, 2 king size bed, 3 double decks, may wall fan. Siguradong komportable talaga kayo guys.
Oo.
Say hi!
Oh, magpalit na tayo, magpalit na. Si Raven, pinagsa-sunscreen niya ako. Sabi ko, hindi na. Sukat ba naman maarte daw ako? Ayaw ko pang mag-sunscreen. <laughs> Ako pa naging maarte ngayon.
Tayo nang hanginan ng ating mga salbabida.
Swimming ka? You go swimming? Swimming!
So guys, naka ano na tayo. Nakapagpalit na tayo. Pwede na tayo mag-swimming swimming.
Hi guys! Hey! Jump! Yeah, it's low. I am not freaking jumping this low! Hello guys! Malapit na ako mahulog!
Ah, sarap mag-relax. Hindi lahat lagi puro trabaho.
Sana all.
Kailangan mo rin mag-relax guys. Minsan pumasyal ka rin sa mga ganitong klaseng lugar. Hindi lagi puro trabaho, puro problema, puro stress. Bigyan mo rin ng relax ang iyong pag-iisip, katawan. Diba?
<laughs> Yeah, boy.
Paano makarelax ang kukulit?
Kasi ito hindi nare-relax. Ang kukulit ng mga bantay niya. <laughs>
Oh no! Tak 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 tak. Muje! Tak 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 tak. Masate! Muje! Julite haila bijai aban. Julite haila bijai aban. Tan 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 tan. Jajari ja! Jari baban. Jari baban.
Dito guys, nagkalat din yung kayak at iba't ibang klaseng floater. Depende na lang kung anong trip mo. Buti na lang at nakasingit kami dito. Ito kasi madalas gamitin ng nakararami.
Hi! Hi everyone! Hi! Hi!
Parang si Lion na yun.
Hi baby! Hi! I love you!
A few moments later.
Finally guys, after ng maghapong liguan, chibugan na!
Yay!
Yun na nga guys, hindi na natin narap mag-video pa sa sobrang gutom natin. Eh, nabusog na tayo, eto't nakapagpalpa. Ligo na naman!
Dito ko na rin siguro tatapusin yung video natin. So hanggang dito na lang guys. See you sa next vlog na lang. Thanks for watching. Bye-bye. Peace. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye, Jack!
Bye-bye. Tatalon ka. Tatalon. Ayan na. Bye-bye. Bye-bye.